Restricted din ba kayo sa Facebook dahil sa mga simple violation? Diyan lang po kayo guys at ituturo ko sa inyo isa-isa kung paano natin isolve ang ating mga problems dito sa Facebook.
Unang-una, i-open na po natin ang ating Facebook. Ayan o. Tapos, pindutin na po natin yung tatlong guhit sa itaas. Ayan. Pagkatapos niyan, papunta na po tayo dito sa menu. Ayan o, scroll down lang. Tapos help and report. Ayan. Then, papunta na po tayo dito. Scroll down lang. Then, help and report uli. Ayan o. Mm. Ayan. So guys, subaybayan nyo lang. Dire-diretso lang. Para mawala na yung mga restriction sa ating mga Facebook, sa ating mga reels. Hanggang makarating tayo dito. Ayan o. O, dito may mga option o. Dito na tayo sa report problem. Ayan, binilugan ko na. Pindutin natin yan. Lalabas ito. Ayan o. Scroll up lang natin yan. Ayan. Continue to report a problem. Pindutin na po natin yan. So, dito na tayo. Medyo mag-antay-antay lang po tayo ng konti. Tapos, pipindutin po natin yung kulay blue na yan. Then, lalabas na po itong mga uh, ano na to, select product na to. Tapos, i-scroll up lang po natin yan. At hahanapin po natin dito yung uh, profile. Pipindutin lang po natin yung profile para lumabas po yung pahabang kahon na ito sa itaas. Ayan. So, dito po natin itatype yung ating mga problem sa ating reels, yung issue. Na sa gayon, mapansin ni Meta na mayroon palang restriction ng ating mga videos, reels. Ayan. So, pagkatapos niyan, submit lang natin gamit itong parang triangle na ito na sa itaas na yan. Yung binibilugan ko na yan, oh. Ayan, oh. So, antayin na natin twenty-four hours. So, may babalik din sa atin at maalis din ang mga restriction na yan at pwede na tayo mag-share, mag-like, mag-comment, at makipag-engage sa ibang mga creators. Ayan. So guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and share naman dyan at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel para maging updated kayo sa susunod na mag-upload ako ng mga video na pwede nating kapulutan ng aral. Ayan. So guys, maraming salamat sa inyo. Bye-bye!